Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan saan mang sulok ng Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ngayon ay may napakalaking balita tayong ihahatid na siguradong magpapasaya at magbibigay pag-asa sa ating mga mahal na lolo at lola. Nitong Mayo 2025, opisyal nang inanunsyo ang bagong programa na naglalayong magbigay ng universal social pension para sa lahat ng senior citizens sa buong bansa. Isang makasaysayang hakbang ito na matagal nang hinihintay ng maraming Pilipino, lalo na ang ating mga nakatatanda na patuloy na nagsusumikap sa kabila ng kanilang edad. Hindi na bago sa atin ang mga balita ukol sa mga benepisyo para sa senior citizens, ngunit kakaiba ang programang ito dahil hindi na lamang ito limitado sa mga indigent o mahihirap na nakatatanda. Sa ilalim ng bagong polisiya, lahat ng senior citizens na may edad 60 pataas ay otomatikong magiging benepisyaryo ng buwanang pensyon, kahit ano paman ang kanilang estado sa buhay. Isang malaking pagbabago ito na nagpapakita ng tunay na malasakit ng gobyerno sa ating mga kababayan na naglaan ng halos buong buhay nila para sa pag-unlad ng ating lipunan. Ang kasalukuyang sistema ng social pension ay nagbibigay lamang ng 1,000 buwanang pensyon sa mga indigent senior citizens. Sa kabila ng tulong na ito, marami pa rin sa ating mga nakatatanda ang hindi saklaw ng programa, lalo na iyong mga nasa gitnang antas na hindi naman mayaman pero hindi rin kabilang sa mga itinuturing na mahirap. Maraming ulit nang umapela ang iba't ibang sektor upang palawakin ang saklaw ng social pension, at ngayong taon, ito ay naging isang realidad. Ang bagong universal social pension ay magsisimula sa halagang 500 kada buwan para sa mga non-indigent senior citizens, at ito ay inaasahang tataas ng 100 kada taon hanggang sa umabot ito ng 1,000 buwanang pensyon sa loob ng 5 taon. Sa ganitong paraan, lahat ng senior citizens ay mabibigyan ng pantay-pantay na tulong pinansyal na makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, tulad ng pagbili ng gamot, pagkain, at iba pang pangunahing pangangailangan. Napakahalaga rin ng pagkakasama ng mga probisyon kung saan ang pamamahala ng programang ito ay ililipat mula sa Department of Social Welfare and Development patungo sa National Commission of Senior Citizens sa loob ng 3 taon. Layunin nito na mas mapahusay pa ang serbisyo at mapabilis ang proseso ng pamamahagi ng pensyon. Ayon sa mga mambabatas, ang Universal Social Pension ay hindi lamang simpleng pagbibigay ng pera kundi isang hakbang patungo sa pagkilala sa halaga ng ating mga senior citizens sa lipunan. Ang mga senior citizens ay hindi dapat makalimutan o mapabayaan, sila ang pundasyon ng ating mga pamilya at ng ating bayan. Ang pagkakaroon ng financial security sa kanilang katandaan ay isa sa mga pangunahing karapatan na dapat nilang matamasa. Marami na rin tayong narinig na mga kwento mula sa mga senior citizens na naging emosyonal sa balitang ito. Isa sa kanila si Mang Ernesto, 67 taong gulang, na nagsabing malaking tulong ang kahit simpleng halaga na kanilang matatanggap buwan-buwan. Ayon sa kanya, kahit papaano ay may pambili na siya ng gamot sa alta presyon at may dagdag na budget para sa kanyang pagkain.
Isa pang senior citizen, si Lola Maria, 73 taong gulang, ang nagpahayag ng kanyang pasasalamat dahil sa wakas, pakiramdam niya ay hindi sila nakakalimutan ng gobyerno. Ayon sa kanya, napakalaking ginhawa ang madudulot ng programang ito, lalo na sa mga nakatatandang walang kasamang anak sa bahay at umaasa lamang sa maliit na kita mula sa paglalako o pagtitinda. Ang suporta mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga advocacy groups ay hindi rin matatawaran. Ayon sa Commission on Human Rights, ang Universal Social Pension ay isang malaking hakbang patungo sa mas makataong lipunan kung saan ang karapatan at dignidad ng bawat nakatatanda ay tunay na kinikilala. Ipinahayag rin nila na ang panukalang ito ay tugon sa international commitment ng Pilipinas sa ilalim ng Madrid International Plan of Action on Aging na naglalayong tiyakin ang seguridad sa katandaan para sa lahat ng tao. Sa ngayon, ang panukalang batas ay naipasa na sa House of Representatives at hinihintay na lamang ang counterpart bill sa Senado. Kapag ito ay tuluyang naaprubahan sa Senado at nilagdaan ng Pangulo, ito ay ganap ng magiging batas na ipatutupad sa buong bansa. Malinaw na layunin ng programang ito ang mas mapabuti ang kalidad ng buhay ng ating mga senior citizens. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit isinulong ang programang ito ay ang tumataas na bilang ng mga nakatatanda na nahaharap sa kahirapan at kawalan ng sapat na pinagkukunan ng kita. Sa datos mula sa Philippine Statistics Authority, tinatayang nasa 9 milyong senior citizens ang nasa Pilipinas, at malaking porsyento dito ang nahihirapan sa pagtustos ng kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi rin maikakaila na marami sa kanila ang wala ng kakayahang makapagtrabaho kaya ang pagkakaroon ng regular na pensyon ay isang malaking ginhawa at tulong sa kanilang kalagayan. Ayon naman kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, ang Universal Social Pension ay hindi lamang pinansyal na tulong kundi isang hakbang ng social protection na nagpapalakas sa dignidad at seguridad ng ating mga nakatatanda. Sinabi rin niya na sa pamamagitan ng programang ito, ay masisiguro natin na ang ating mga lolo at lola ay hindi kailanman mararamdaman na sila ay pabigat sa lipunan. Sa halip, patuloy nating ipapakita sa kanila ang pagmamahal at paggalang na nararapat para sa kanilang lahat. Ipinahayag rin ni Rep. Milagros Aquino Magsaysay na ang panukalang ito ay bunga ng sama-samang pagkilos at suporta ng iba't ibang sektor na nagnanais ng pagbabago at mas maayos na kinabukasan para sa ating mga nakatatanda. Habang hinihintay natin ang ganap na pagpapatupad ng batas na ito, patuloy ang panawagan sa ating mga kababayan na suportahan at ipaglaban ang karapatan ng mga senior citizens. Mahalaga ang pagbibigay ng sapat na impormasyon sa ating mga lolo at lola tungkol sa programang ito upang malaman nila kung paano ito makakatulong sa kanila at kung paano sila makakabenepisyo sa bagong sistema. Sa mga susunod na buwan, inaasahang magkakaroon ng mga forum at orientation programs na isasagawa ng NCSC at iba pang katuwang na ahensya upang mas maipaliwanag ang mga detalye at proseso ng aplikasyon para sa mga hindi pa nakarehistro bilang senior citizens.
Isa ring magandang balita ang pagbuo ng mga digital platforms na magpapadali sa aplikasyon at pag-monitor ng social pension. Sa tulong ng teknolohiya, layunin ng gobyerno na gawing mas mabilis at mas maginhawa ang proseso upang hindi na mahirapan ang ating mga lolo at lola sa pag-apply at pagkuha ng kanilang benepisyo. Isa itong hakbang sa pagsabay sa makabagong panahon at pagtiyak na walang maiiwan sa pag-unlad ng ating lipunan. Gayun din, may mga probisyon sa bagong programa na nagbibigay proteksyon laban sa korupsyon at katiwalian upang masigurong ang bawat sentimo ng pondong inilaan dito ay mapupunta talaga sa ating mga senior citizens. Ang pagkakaroon ng universal social pension ay isang patunay na kapag nagkaisa ang mamamayan at gobyerno, posible ang pagbabago. Hindi lamang ito simpleng usapin ng tulong pinansyal, kundi isang malalim na pagpapakita ng respeto at pagkilala sa mga taong nag-alay ng kanilang buhay para sa kanilang pamilya at sa bayan. Sa mga darating na taon, inaasahan natin na mas marami pang programa ang ilulunsad para sa kapakanan ng ating mga nakatatanda, mga programang magbibigay sa kanila ng pagkakataon na patuloy na maging produktibo, ligtas, at may dignidad sa kanilang pagtanda. Sa puntong ito, isang malaking hakbang na ang nagawa, at sabik na nating inaabangan ang ganap na pagpapatupad nito. Para sa ating mga viewers, huwag kalimutang ibahagi ang mahalagang balitang ito sa inyong mga kamag-anak at kaibigan, lalo na sa mga may mga nakatatanda sa kanilang pamilya. Sama-sama nating ipagdasal at suportahan ang mabilis na pag-usad ng batas na ito. Huwag kalimutan na like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang makabuluhang updates, at i-click ang notification bell para maging una sa mga makakaalam ng mga bagong balita. Maraming salamat sa inyong panonood at mabuhay ang ating mga lolo at lola.